Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril 7, 2025. Ngayong araw, isang makabuluhang pagbabago ang magaganap sa iyong buhay, Libra. Ito ay isang sandali ng pagbabagong anyo, isang pagkakataon upang linawin ang iyong pananaw, muling timbangin ang iyong mga desisyon, at hanapin ang mas matibay na direksyon patungo sa iyong hinaharap. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ay tila nagdadala ng isang bagong sigla, isang malinis na pahina kung saan maaari mong muling isulat ang iyong mga layunin at mithiin sa buhay. Sa bawat paghinga, sa bawat sandali ng pagninilay, binibigyan ka ng pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo nais hubugin ang iyong kapalaran. Ito ang araw kung kailan maaari mong ipikit ang iyong mga mata sandali, damhin ang tibok ng iyong puso, at itanong sa iyong sarili, ano ang tunay na nais kong makamit? Habang tinatahak mo ang landas na ito, mahalagang pagtuunan ng pansin ang iyong kalooban at kung paano nito hinuhubog ang iyong mga desisyon at kilos. Napakahalaga ng pag-unawa sa sarili, dahil ito ang nagiging batayan ng iyong relasyon sa iba at ng iyong pananaw sa mundo. Sa araw na ito, pagnilayan kung paano mo hinaharap ang mga hamon, kung paano mo tinatanggap ang mga tagumpay, at kung paano ka natututo mula sa mga pagkakamali. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Kapag nauunawaan mo ang iyong sarili, mas madali mong makikita ang daan patungo sa buhay na nais mong likhain. Ang araw na ito ay may dalang bihirang pagkakataon upang pagmasdan ang iyong nakaraan at suriin kung hanggang saan ka na nakarating. Sa iyong pagbabalik-tanaw, pahalagahan mo ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit o kalaki ang mga ito. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay isang mahalagang bahagi ng iyong kwento. Huwag mong maliitin ang iyong pagsusumikap at huwag mong hayaang lamunin ng panghihinayang ang iyong isipan. Ano man ang mga naging balakid sa iyong landas, ang mahalaga ay natutunan mo mula rito at patuloy kang nagpupunyagi. Ang susi sa patuloy na pag-unlad ay ang kakayahang tanggapin ang mga aral ng nakaraan at gamitin ito bilang inspirasyon upang gumawa ng mas matalinong mga desisyon sa hinaharap. Ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay nag-aanyaya sa iyo na kumilos ng may intensyon at layunin.
Hindi ito araw para sa pag-aalinlangan o pagpapaliban ng mahahalagang bagay. Sa halip, gamitin mo ang pagkakataong ito upang ilagay ang iyong sarili sa tamang direksyon. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang mga dapat kong baguhin upang maging mas produktibo? Ano ang mga hakbang na maaari kong gawin upang mas mapalapit sa aking mga pangarap? Sa pamamagitan ng pagiging malinaw sa iyong layunin, mas madali mong matutunton ang landas patungo sa tagumpay. Dahil ang buwan ay nasa Leo, ang pansin ng iba ay maaaring natural na mapunta sa iyo. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong mga natatanging talento at ideya. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, ang iyong boses ay mahalaga, at may mga taong makikinig sa iyo. Maaari kang makaranas ng mas maraming pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan, maging ito man ay sa trabaho, sa mga personal na proyekto, o sa mga relasyon mo sa iba. Ang iyong natural na karisma at kakayahang magbigay inspirasyon ay maaaring humatak ng mga taong may parehong pananaw sa iyo. Sa iyong mga pakikitungo sa iba, hayaan mong gabayan ka ng iyong panloob na kaliwanagan. Ang araw na ito ay may dalang magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong mga iniisip at damdamin ng may kumpiyansa. Minsan, ang tanging hadlang sa ating tagumpay ay ang takot na ipakita kung sino talaga tayo. Huwag mong hayaang pigilan ka ng alinlangan. Ikaw ay may kakayahang magtagumpay, at ang mundo ay naghihintay na marinig ang iyong tinig. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, determinasyon, at sigla. Kapag ikaw ay nakasuot ng pula o may dalang bagay na may ganitong kulay, maaaring maramdaman mong mas lumalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa pamamagitan ng enerhiya ng kulay na ito, maaaring magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon sa iyong mga gawain at mas matibay na paninindigan sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 2, 12, at 23. Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Kung may kailangang pagpipilian, maaaring makatulong sa iyo ang mga numerong ito upang malaman kung alin ang tamang landas. Maaari mo rin itong gamitin bilang inspirasyon sa mga desisyon na may kinalaman sa iyong trabaho, relasyon, o mga plano sa hinaharap. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagpapahayag ng iyong sarili sa pamamagitan ng sining o pagsulat. Ang anumang malikhaing aktibidad na magpapalabas ng iyong damdamin at pananaw ay magiging mabunga at makabuluhan.
Maaari kang sumulat sa iyong journal, gumuhit, kumanta, o sumayaw, anumang paraan na nagpapahayag ng iyong tunay na sarili ay makakatulong upang mas madama mo ang kasiyahan at kagaanan ng loob. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap na iyong ginawa at sa mga hakbang na iyong tinahak. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at mas lalong mapalapit sa buhay na nais mong likhain. Ang pinakamahalagang aral na dapat mong tandaan ay ito: ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay. Walang perpektong landas, ngunit may tamang direksyon. Ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran, at sa bawat desisyon na iyong ginagawa, ikaw ay patuloy na lumilikha ng mas magandang kinabukasan para sa iyong sarili. Sa darating pang mga araw, panatilihin mong bukas ang iyong puso at isipan sa lahat ng oportunidad na darating. Huwag matakot na yakapin ang pagbabago, sapagkat ito ang susi sa iyong patuloy na paglago. Patuloy kang magtiwala sa iyong kakayahan, at tandaan mong ikaw ay may sapat na talino, lakas, at tapang upang harapin ang anumang hamon. Ang iyong hinaharap ay maliwanag, lumakad ka ng may kumpiyansa, at huwag mong hayaang pigilan ka ng anupamang pag-aalinlangan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.